Kasunod ng marahas na protesta ng mga galit sa korap, tinanggal na ang ilang allowance at benefits sa mga kongresista sa Indonesia. Nagpaalala naman ang ating pamahalaan sa mga Pinoy doon na maging alerto. Narito ang Frontline News Abroad.
Sinilaban ng mga rallyista ang Regional Parliament Building na yan sa Makassar City sa South Sulawesi Province sa Indonesia. Isa lang yan sa mga building na sinunog ng mga nagpoprotesta nitong mga nakaraang araw. Sa Jakarta naman, pati government vehicles at mga police mobile, sinunog. Sinunog din ang isang bus station. Bukod dyan, pinuntira rin ng mga rallyista ang bahay ng ilang politiko. Nilooban ang mga bahay at tinangay ang mga gamit. Limang tao na ang napapabalitang nasawi sa mga protesta sa Indonesia. Nagsimula yan nang umalma ang mga tao sa sobra-sobrang bonus umano na natatanggap ng halos anim na raang miyembro ng House of Representatives. Mula pa raw noong nakaraang taon, may fifty million rupiah o higit one hundred seventy thousand pesos na house benefits kada buwan ang natatanggap ng mga kongresista. Sampung beses daw na mas mataas yan sa minimum wage. Lumala pa ang mga protesta ng masagasaan at mapatay ng mga pulis ang twenty-one-year-old na delivery rider. Una nang nanawagan si Indonesian President Prabowo Subianto sa publiko na kumalma at magtiwala sa kanyang pamumuno. Pero hindi pa rin humupa ang tensyon. Sa ngayon, tinanggal na ang ilang allowance at pribilehiyo ng mga kongresista. Nagpaabot naman ng suporta ang grupong bayan sa mga nagprotesta. Giit nila, nag-e-echo o pareho lang daw tayo ng sitwasyon sa Indonesia pagdating sa korupsyon at kawalan ng pananagutan. Nagpaalala naman ang Department of Foreign Affairs sa mga Pilipino roon na manatili sa kanilang tirahan at umiwas sa mga maraming tao sa gitna ng gulo. Sa ngayon, wala naman daw Pinoy na nadamay sa protesta. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.